So yan, magandang umaga sa inyo lahat. At andito naman tayo sa ating backyard farm. Ayan, nandiyan pa yung ating mga alagang tupa, yung ating mga alagang kambing. Nasa kulungan pa sila. Pag itong umaga pa, kasi ang oras ay alas nuwebe, ay hindi pa natin pinapalabas itong ating mga alaga dito sa parangan. Hindi pa natin yung pinapalabas sila. Nagpapalabas tayo ay mga alas diyes na umaga. So maya maya ay ilalabas na rin natin itong ating mga alaga, ating mga alagang kambing, at saka itong ating mga alagang tupa. Yung mga tupa natin. Yan si Ramgo. Tapos dito yung iba nating mga alagang tupa, tsaka yung may anak. So ito naman yung ating mga alagang pabo dito, tsaka yung ating mga alagang manok. So ngayon ay magpapa papatuka tayo sa kanila. So kahit pa paano dumadami na rin ito ating mga alagang manok dito, at saka ito ating mga alagang pabo. Yung mga nakaraan kasi ay namatayan tayo ng mga alaga dahil sobrang napeste. So tingnan niyo yung mga alaga natin pabo. Sobrang ano nila eh, mad- madali silang manakaw dahil sobrang sobrang lapit nila sa atin. Yan, yan yung ating mga alagang manok, yung ating mga alagang pabo. Dumadami na rin sila. Ang tataba ng ating mga alaga. Alaga natin to sa sa feeds, sa pakain, patuka. Yung ating patuka, ubos na. Mamaya, bibili na tayo ulit. Ngayon ay nasa proseso pa rin tayo ng pagpaparami itong ating mga alagang mga manok, tsaka itong ating mga alagang pabo. So itong ating mga alagang manok dito, ito ay cross na ng native na manok at Rhode Island Red. Kaya medyo malalaki na rin yung ating mga alagang manok dito. Parang hindi siya native tulad dito. Malalaki. So ito, ito inahin natin na yan. Siya ay crossbreed na ng native at Rhode Island Red. Kaya medyo malalaki yung ating mga alagang manok dito. Yung mga alagang pabo natin. Marami na sana itong ating mga alagang manok na ito. Nasa almost one hundred heads na. Tapos twenty-one heads na yung ating mga alagang pabo. Ngayon, namatay nga yung mga sisiw. At ito na lang yung mga natira. Ilan na lang piraso. Kaya nasa proseso pa rin ulit tayo ng pagpaparami. At yung ating mga alagang manok naman dito ay nangingitlog na. Yung iba may mga sisiw na napisa. Yan. So ito, ito yung pinaplano natin na gagawin nating broodingan sana. Pero Mag-aalaga tayo ng broiler chicken. At dito natin ilalagay sa sa ito, itong kulungan nito. Ito ay ginawa ni Papa nung isang araw. May sahig na siya. Di pa lang natutuloy dahil may trabaho si Papa ngayon, kaya hindi pa natin natatapos. Baka sa linggo matapos na natin yan para makapaglagay na tayo ng mga sisiw, mapag-alaga na tayo ng mga broiler chicken dahil ihahabol natin sa November. Ah, sa December. Para syempre dagdag kita din. Try din natin. First time ko lang din mag-aalaga ng broiler chicken. At titingnan natin kung magiging maayos ba. Syempre, hindi tayo makakapag-alaga ng broiler chicken kung hindi dahil sa suporta ng Battlecock. Kaya maraming maraming salamat po sa Battlecock sa inyo pong patuloy na pagsuporta sa akin bilang isang small content creator at saka isang uh, farmer, backyard farmer dito sa aming lugar sa Oriental Mindoro. Yan yung ating panibagong venture. Yung pinagbentahan natin ng tupa, dito natin ilalagay, re-reinvest natin. Simple lang tong kulungan natin. Ito talaga plano ay kulungan ng mga native na manok, yung ating mga manok dito. Pero kinonvert natin para paglagyan ng maging kulungan ng ating mga broiler chicken. Subukan natin din mag-alaga ng broiler chicken ng forty-five days. Yan, tour ko muna ulit kayo dito. Ito na yung lugar natin. Hindi na siya ganun ka kalaki. Pero kahit papaano, eh, minamaximize natin yung space na meron tayo. Tapos dito naman yung kulungan ng ating mga Boer na kambing. Ito ay almost three years na rin. Itong ating kulungan na to. Amoy napier. So yung pakain nila ngayon ay napier grass. Pero meron na rin tayo ditong giniling na dahon ng napier. Ah, nakahanda na yan. Hapon pa lang nagigiling na tayo. Para kahit paano matuyo yung dahon. Yan yung ating mga alaga. Ito wala nang pakain. So mamaya na tayo magpapakain. Tapos ito meron pa. Ito lang yung space na meron tayo dito sa ating kambingan. Ito yung ating buck na si Kengkoy. Tapos ito naman yung anak ng ating dating buck na si Supremo. Bago natin may out, eh, nasampahan niya pala itong red boer na to. At yun yung naging anak niya, isang blackhead boer. Ito naman yung ating bagong buck, si Kengkoy. Yan, yung ating buck.
Well, one year, one year old. Ayan. Kaya siya nakatali kasi nga sira na tong ating pinag itong ating kulungan. Kaya nakatali na lang itong ating mga alaga dito. At mamaya ay magbibigay tayo ng kumpay mamayang alas diyes. Magbigay muna tayo ng feeds. Pero ngayon ay hinayaan muna nating empty o walang laman itong kanilang pinakapakainan para meron silang excitement mamaya kapag kumain sila. Dire-diretso yung pagkain. Yan. Tapos dito naman sa gilid ng ating goat house, meron yung maliit-liit na sapa-sapa dito. So yan. May maliit na sapa-sapa dito. At kapag umuulan, yan ay bumabaha din. Pero hindi man ganun kalaki yan. Tapos syempre may mga tanim tayo ditong Madre de Agua. Yan sa baba, pinaparami natin yung ating mga Madre de Agua. Yan, ito lang yung itsura ng ating goat house. Tapos ito naman yung ating itsura ng ating isang bahay dito ng mga kambing at mga tupa. Hindi pa lang din talaga siya tapos kasi wala pa tayong budget. Tapos kapag may mga kumpay naman tayo, dito natin nilalagay. Dito sa ginawa nating D I Y na lagay ng kumpay. Tapos yung propose na bahay natin ng kambing, yung gagawin natin sanang goat house ay andito. Dito nakalagay. Yan, dito natin ilalagay. Tapos syempre may mga tanim din tayo ng mga napier. Yan, malaki na rin yung ating mga napier para in case of emergency na wala tayong mapagkukunan ng ng pakain o ng damo ay meron tayong mapagkukunan. Yan, yung ating mga kambing dito lang yung pag-alaga kapag hindi pa natin sila nilalabas. Andito pa lang sila, andito lang sila sa pinaka ano natin, pinaka bakuran. Yan, ito yung ating isang maliit na kambing. Yan oh. Ito ay naka-reserve na. Bilis na lumaki. Yan yung kanyang nanay. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag tira ng ating mga alagang kambing, yan, ang kinakain pa rin ng ating tupa. Kaya halos wala din natatapon dito. Yan, yung kapag may mga tira yung pakain o may tirang kumpay yung kainan ng ating mga alagang kambing, ito natin yan nilalagay sa pakain na naman ng ating mga alagang tupa at ng native ng kambing. Dahil kinakain nila yan. Kaya halos wala din nasasayang dito.
Dito natin nilalagay kasi yung ibang part ng napier ay matigas na. Hindi siya kinakain ng ating mga alaga. Kaya ang sumasalo ay itong ating mga alagang tupa. Dahil itong ating mga alagang tupa, napaka hindi sila mapili sa pakain o sa kumpay. Basta damo yan, kakainin nila yan kahit tuyo na yung damo. Ganun ka, ka hindi maselan sa pagkain itong tupa. At kahit naman sa mga ibang nag-aalaga din ng tupa, alam ko na ganun din yung mga na-experience nyo. Unlike kasi sa kambing na kapag nalaway na na, nalaway na nung kapwa niya kambing o kaya naman natapakan yung pagkain o yung kumpay, ay hindi na yung kakainin ng kambing natin. Ganun ang kagandahan sa tupa, walang arte. Ito yun, ito ngayon yung ating isang ram. Sa mga makakaibig po, yan, pwede nyo pong mabili na yan. Pinagbebenta na po natin yan. Tsaka yung ating isang ram na si Ramgo. Yun, si Ramgo. Binebenta po natin yan. Kaya sa mga mga kaibig, yan, mag-message lang po kayo dito sa ating, uh, mag-comment lang po kayo dito sa ating vlog na ito. O kaya naman po ay mag-send po kayo ng personal message sa ating Facebook page, ANGHELJUAN Adventure. Ah, masyado, masyado pang maaga at mamaya ay papalabasin na rin, na rin natin yung ating mga alaga dito. Ang ating mga manok, ang ating Rhode Island. Itong ating isang heritage chicken na ito, itong sa ating manok na ito, nagkasakit siya, hindi natin alam kung ano nangyari. Namaya siya ng tuluyan, akala ko ngayon mamamatay na. Pero ngayon ngayon nakaka-recover pa. At pinakawalan nga natin.